Paano mag-download, extract, and unblock kan prefilled TfCA na pinagtao kan saindong district nurse? So inot, kokopyahon nindo ang link sa address bar kan saindong browser. So sa example na ini, ilalaag ko siya sa address bar kan Microsoft Edge. Okay? I-paste ko and then click enter. Tapos halaton mag-download. Okay, pag natapos ng download, i-open na ang folder. Okay? Siring kayan, mabukas na ang folder. Ngunyan, pag nakabukas na po ang folder kung saan nakasave so pinag-download nindo, iha-highlight po nindo ang zip file. Okay? So sa ngunyan, naka-highlight na ang zip file. Tapos, ready na kamong mag-extract kan contents. So, paano nindo i-extract ang contents kan zip archive? I-highlight ang zip file, i-right-click ang mouse, and then from this menu, hanapon nindo ang extract all. Okay? I-click nindo ang extract all. Pag clinick nindo ito, may mabukas na siring kaining window. See to it na igwang nakalaag na show extracted files when complete. Pag na-check na nindo iyan, i-click na nindo ang extract. Okay? Igwa na naman mabukas na sarong window. Okay? Kung saan nakalaag ang mga contents kan mga pinag-download nindo or pinag-extract nindo. So, iyon na po ini ang laog kan zip file. Digdi sa zip file na ini, hahanapon po nindo ang file na para sa school nindo. Halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Alpha Elementary School. Iha-highlight nindo sa file, tapos i-unblock nindo na ang file. Papaano nindo i-unblock ang file? So, highlight ang school file, right-click ang mouse, maduman kamo sa pinakababa or hanapon ang properties, tapos sa bandang baba naman, lagang ki-check ang unblock. Tapos click apply, click OK. Tandaan po, sarong beses lang po nindong gigibuhon ang pag-unblock. Okay? Kasi sa mga masunod na beses na i-access nindo ang file, dai naman nindo kaipuhan i-unblock. Okay?
Ready na kamo ngunyan mag-open kan file kasi na-unblock na nindo siya. Ido-double click na nindo. Tandaan, kaipuhan ki Office 365 para magtrabaho digdi sa mga files na ini. Okay, double click na nindo, mabukas Microsoft 365. Tapos, mahihiling na nindo ang siring kaini. Okay? Ayan. Just in case igwang nakalaag duman na digdi sa bandang taas, pagbukas nindo kan file na security warning, i-click lang po nindo ang enable content. Oh, for example, okay, mahanap kita. Okay? Ini, first time kong bubuksan, so kinakaipuhan ko muna siyang i-unblock. Okay? Okay, i-click ko siya. Ayan, ang tigasabi ko, security warning, some active content has been disabled. Kapag igwa po tabi kamong nahihiling na siring kaini, iki-click lang nindo ang enable content. Else, dai po yan magaganang mga buttons dyan. Okay? So, pag may security warning na siring kaini, click enable content. I-click mo lang po yan. So, yun lamang po. Thank you very much.